Konti. Inspection po. Ayaw. Wala. Abangan natin ng konti. Yun, yun. Humihila. Yun, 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 yun. Yun, yun, yun. Mga golden trevally, nandito sila. Nandito. Nakita natin sila. Nandito. Yan. Ito yung mga tropa niya. Yun. Strike oh. Strike, sinasabi ko na eh. Strike. Oh, sinasabi na eh. Nandito lang eh. Up. Naku, ayan ka na naman. Laruin natin. Dito. Ito ka dito. Dito. Dito, dito. Ay, sinasabi ko na eh. Dito, dito. Ay, sinasabi ko na. May strike eh. Yun o, talakitok po. Mga kahagis oh. Dinadala ko rito. Sa sip. Sa talakitok po. Yan, laki. Sa talakitok po. Mga kahagis oh. Ito natin kukunin. Hop. Hop. Mga kahagis ito. May ilalim. May ilalim. May ilalim po. Ano? Talakitok. Woo! Nakaisa ho tayo. Ay. Ah. Isa. Sa luro, nakadali. Ay, nakatalakitok po tayo. Game ka. God bless. Ito. Ilalim na naman, oh. Spotted. Spotted, oh. Trevally. Ah. Kinain niya lahat. Galing. Spotted trevally po. Ang laki ng pako. Siya. Nilok pa. Yun. Isa po tayo. Hindi pinapansin.
Yun, strike ko. Strike ko. Talakitok ko. Talakitok. Talakitok ko, mga kahagis, oh. Talakitok. Ayan, naka-strike na tayo. Oh, kumagat siya. Talakitok, naka-isa. Oh, huwag niyang gagalaw. Baka mawala pa. Kaisa. Meron na. Nandito na sila. Ang ganda, oh. Talakitok. Talakitok, mga kahagis, oh. Ah. Ah, ang bilis. Ang lakas. Ano? Lakas. Ah. Okay na po. Kaysa na tayo, talakitok. Strike ko. Strike. Strike ko. Ewan ko, may kumagat. Ewan ko, ano isda to. Baka nora na naman. May kagat ho naman. May kagat ho. Kanora. Ay, talakitok na maliit. Talakitok na maliit. At least talakitok ko. Talakitok ko. <laughs> Kakatawa naman. Talakitok. Talakitok po tayo isa. Bata. Talakitok po. Before po ay ang dami rito. Ngayon, nagkaroon na ng cage. No. Dito natin dalhin. Yung talakitok na to. Ayan o. Up. Strike. Ah. Ah. Mga kahagis, oh. Sasabi sa inyo. Dadalhin natin dito. Ang likot, oh. Nagmulmul na yung tali ko. Dugo-dugo na siya, oh. Dugo-dugo na siya. Dugo-dugo na siya, oh. Dito, halo-halo. Halo-halo sila. Halo-halo sila ron. Yun, oh, strike. Strike, oh. Strike. Strike. Ito po. Ayan, oh. Malaki po mga kahagis, oh. Dalhin natin dito. Dito natin dalhin. Ayun, oh. Up. Strike. Oh.
Ah, mga kahagis oh. Masasabi sa inyo eh. Dadalhin natin dito. Ang likot oh. Nagbuhol-buhol na yung tali ko. Dugo-dugo na siya oh. Ah. Dugo-dugo na siya. Dugo-dugo na siya oh. Kasi nalunok niya. Maano talaga yung nabili kong ano. Ayun. Matibay talaga tong Daiso na ano. Triple hook. Daiso po yun eh. Ito yung pinalitan natin. Nagbuhol-buhol na siya oh. Oh. Mga kahagis oh. Talakitok oh. Kailan na tayo? Makarami na ho tayo. Ang talon yun ah. Kita na ako doon. Mga kahagis oh. Baka malaki. Next time po tayo na malaki. Ang dami pa. Umarte pa. Ah. Nora, laki oh. Ano Nora oh. Oh. Medyo active ho yung mga isda ngayon dito sa dulo.
Guys, nakakadalawa na ho tayo sa araw na to ng, ay, may gasgas na yung ating ano, oh. Papalitan ho natin. So pag ganito may gasgas na ho yung ating mga line, yan ho, makikita nyo, papalitan na ho natin yan. So magpapalit lang ho tayo. Bali po sa araw ho nakadalawang strike na ho tayo ng talakitok. Maya maya ipapakita ko sa inyo. So stay tuned po, magpapalit lang ho tayo ng line. Pakikita ko maya maya. Oh, strike. Oh, strike. Oh, strike oh. Strike oh, mga kahagis, ano kaya to? Mabigat ah. Uy! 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 Nora, laki oh. Oh, nadali siya oh. Ganda ng Nora dito oh. Mga kahagis oh. Ang laki oh. Ganda oh. Oh. Strike po. Ah, nice fish, nice catch. Strike po. Station po. Oh, Nora oh. Oh, ganda oh. Ganda ng kulay niya oh. So wala ho yung lagay natin doon sa kabila. So kukunin ho natin. Oh, stay tuned po. Oh, Nora po, ang ganda oh. Laki. Hello po mga kahagis, magandang umaga po. And for today's episode po natin sa Kahagis TV. So maganda naman po yung naging result ng ating episode ho ngayon sa adventure po natin na Kahagis TV po. So ito po yung mga nice strike ko. So bali po, ito po yung mga nice strike ko natin. Ito, yung laki, laki oh. 1 kilo. So yan po yung mga strike ko natin sa loob ng 3 oras lang po yan mga kahagis. Tayo uuwi na. Dumating po tayo dito ng mga alas 6 ng umaga. Then time check po is uy, naglakad pa ho tayo eh. 9:30, 10 na, 10 na ho. So bale, nagbababa pa ho tayo dun sa may kanto. Bumababa pa ho tayo dun sa mga angular ng mga spot ho natin. Bababaan ho natin at hagagisan. Susubok lang ho tayo. So 3 oras lang ho natin nahuli itong mga to, na-strike natin. So you know, okay na ho yan. Sulit na ho tayo. So for today po. So kumpara nung nakaraang linggo na matumalo talaga, matumalo at tatatlo lang yung nahuli natin nung nakaraang linggo. Then nakapag-donate pa tayo ng isa. So ito walang donate ho dito. Lahat ho to, strike ho natin lahat. Sa bottom mo tsaka sa lures ang gamit po natin. So ngayong araw po. At marami pong salamat sa ating Panginoon at tayo po nabigyan ng magandang strike po ngayong araw. At sa ating pong araw ito, kaarawan po natin. So binabati ko yung sarili ko. Happy birthday po sa iyo, Kahagis. So maraming salamat po sa inyo. At ito po yung hugasan po natin, kaya pumupunta tayo dito sa tabi ng dagat. Hugasan po natin yung mga isda at ilalagay natin sa cooler. So sa susunod pong uli, medyo gumaganda-ganda na ho yung activity ho natin. Yung mga activity ng isda, yung forecast po, naganda. So lumalabas-labas na ho yung mga isda na malalaki. So gaya ho nito, sa lures ho natin nadali to. So Better luck ho sa susunod. Siguro malalaki na. So Kahagis TV po, maraming po salamat sa adventure po natin at sa suporta ho ninyo. At kung hindi pa ho kayo subscribe sa Kahagis TV, paki-subscribe naman po, click the button bell and like po ninyo. Pwede ho kayo mag-comment at kahit anong comment po, Kahagis TV po. So maraming salamat po, Kahagis TV. Sa susunod po muli sa adventure. Bye-bye! Kahagis TV ho.